Sa mundo ng yaman at kapangyarihan, ang isang simpleng pagkakamali ay nangangahulugan ng kamatayan o mas malala pa. Yan ang naramdaman ni Bea, isang dalagang pinalaya sa sarili niyang mundo, napilitang mamasukan bilang katulong. Unang araw niya, unang tingin, unang pagkakamali. Ang bawat patak ng mainit na kape ay parang latigo, hindi lang sa mamahaling pantalon ni Daniel Natividad, ang masungit na CEO, kundi pati na rin sa naghihikahos niyang kaluluwa. Ang sandaling iyon, ang sandali ng di sinasadyang pagbuhos, ang magsisilbing pintuan sa isang pag-iibigan na hahamon sa lahat ng inaakala nating tama. Pakinggan ang kwento ng babaeng ang simpleng ganda ay nagpaikot sa mundong puno ng masungit na CEO.
Ang palasyong tinitirahan ni Daniel Natividad, ang binata at walang pusong CEO ng pinakamalaking kumpanya sa bansa, ay isang kaharian ng lamig at katahimikan. Walang halakhak, walang ingay. Tanging ang malalaking pader at mamahaling kagamitan ang saksi sa laging nakasimangot na mukha ng amo. Si Bea sa kabilang banda ay ang pinakabagong anino sa palasyo. Isang dalagang puno ng ganda, malungkot ang mga mata at halos walang kibo. Kahapon lang, nasa kalsada pa siya, pinalayas at walang mapuntahan. Si Manang Celia, ang matigas na mayordoma, ang nagbigay sa kanya ng kapirasong pag-asa, ang trabahong kailangan niya para mabuhay. Pero ang trabaho ni Bea, hindi sa kusina o labahan, kundi sa mismong paligid ng CEO bilang personal assistant, ngunit katulong. Kahit pa nag-aalangan si Manang Celia sa baguhang ito na halatang hindi sanay sa matitinding paggagawaing bahay, naawa siya sa pakiusap ng dalaga. Nag-umpisa ang araw ni Bea sa takot, ang takot na magkamali sa unang araw at muling itapon sa lansangan.
Mabilis ang pagtibok ng puso ni Bea habang dala-dala ang isang tray na may kape. Ang pinto ng opisina ni Daniel parang gate ng impyerno. Hindi siya sanay. Hindi niya alam nagmamadali siya. Sa kaba, naghalo ang lakas ng pagkapit niya sa tray at ang pangangatal ng mga kamay niya. Ang bawat hakbang ay parang paglalakad sa itlog. Sa loob ng opisina, si Daniel, nakaupo sa mamahaling swivel chair, tila bato, walang emosyon habang nagbabasa ng mahahalagang dokumento. Hindi niya pinapansin si Bea, isang maliit na insektong nagdadala ng kape. Ang iniisip ni Daniel, kung bakit pinayagan ni Manang Celia ang isang ganito kahinang empleyado na lumapit sa kanya. "Ito na ang pinakamasungit na amo na nakita ko," bulong ni Bea sa sarili.
Ngunit nang ilapag na niya ang tray, ang isang maliit na pagkakabangga sa gilid ng mesa ay naging malaking trahedya. Ang mainit na kape, nagbuhos hindi sa mesa, kundi sa hita ng CEO, dumampi pa sa balat na sadyang sensitibo.
Isang matalim na sigaw ng sakit ang lumabas sa bibig ni Daniel. "Ano ba?" Ang kanyang matatalim na mata, nagliwanag sa galit. Ang takot ni Bea, naging hiya at awa. Dali-dali siyang lumuhod, halos umiiyak, at pilit na pinunasan ng panyo ang nabasa niyang pantalon. Sa paglapit ng kanyang mukha, doon, sa unang pagkakataon, napansin ni Daniel ang ganda ng dalaga. Hindi lang ang ganda ng mukha, ang ganda ng labi, ang mahaba at kulot niyang pilikmata, at ang halimuyak ng kanyang buhok na nagdulot ng kakaibang kuryente sa katawan ni Daniel. Ang inis ay biglang napalitan ng kakaibang pagtataka. Bakit parang may bumulong sa kanya na, "Huwag kang magalit"? Sa sandaling iyon, ang kamay ni Daniel, na handa na sanang sampalin ang dalaga o sipain palabas, ay biglang nanigas.
Habang pinupunasan ni Bea ang hita ni Daniel, nabigla ang CEO sa kinis ng balat ng dalaga na muntik nang dumampi sa kanyang kamay. Ang boses ni Bea nang magsalita siyang, "Pasensya na po, sir. Ako na po ang maglilinis," ay hindi boses ng isang katulong, kundi boses ng isang anghel na nagpapaalala ng kapatawaran. Sa sandaling iyon, nabura ang kanyang pagiging CEO at naging isa lang siyang binata na nakatitig sa ganda ng isang dalaga. Ang galit ay tuluyan ng naglaho. May lihim na pagnanasa ang pumasok sa kanyang isip. Kinailangan ni Daniel na kumapit sa kanyang katinuan. "Umalis ka. Palitan mo ang pantalon ko at ikaw na ang maglinis niyan." Malumanay ngunit may otoridad na utos ni Daniel. Hindi ito ang galit na inaasahan ni Bea. Lalo siyang nagtaka at kinabahan. Nagmadali siyang umalis, dala ang tray. Ngunit sa loob niya ay hindi niya maintindihan ang biglang pagbabago ng CEO.
Mula noon, tahimik nang nagmasid si Daniel. Sa halip na palayasin si Bea, itinago niya ang insidente sa lahat, lalo na kay Manang Celia. Lihim siyang nag-utos sa kanyang personal na imbestigador na si Jonas upang alamin ang buong buhay at pinanggalingan ni Bea. Sino ga talaga ang babaeng ito? Bakit kakaiba ang epekto niya?
Bawat kilos ni Bea ay binabantayan ni Daniel, mula sa paglilinis niya ng kanyang opisina hanggang sa paghahanda ng kanyang tanghalian. Unti-unting lumabas sa mga detalye ng buhay ni Bea. Ulila na pala, pinalaya sa paupahang bahay dahil sa utang at walang kasamang umaalay. Ang dating masungit na CEO, ngayon ay tagahanga ng bawat pagod at pawis ni Bea. Nakikita niya ang ganda hindi lang sa panlabas, kundi pati na rin sa kasipagan at pagiging matatag nito. Hindi nagtagal at napansin ni Manang Celia ang kakaibang pagtrato ni Daniel kay Bea. Kung dati, ang isang simpleng talsik ng tubig ay katumbas na ng di mabilang na paninirmon, ngayon, ang insidente ng kape ay tila binaliwala. May lihim na pagtingin si Manang Celia kay Daniel. Isang pag-asa na sana ay mapansin din siya ng amo. Kaya't ang selos ay naging lason sa puso niya. Nagsimula siyang maghigpit at magbigay ng mas maraming trabaho kay Bea. Umaasa na mapapagod at aalis ang dalaga. Sino ba siya para tratuhin ng ganito? Ang bulong niya. Walang kamalay-malay si Bea sa matinding selos ng mayordoma. Tahimik lang siyang nagtatrabaho. Pilit na iniiwasan ang masungit na tingin ni Manang Celia at ang kakaibang titig ni Daniel.
Minsan, habang naglilinis sa silid-aklatan, napatingin si Bea sa isang larawan ng masayang pamilya, ama, ina, at anak. Biglang sumagi sa isip niya ang sarili niyang nakaraan. Isang maliit na Bea na nag-iisa sa gitna ng lamig at ulan. Ang kanyang ama, isang OFW na biglang nawala at hindi na nakauwi. Ang kanyang ina na hindi kinaya ang kalungkutan at sumunod din sa kanyang asawa. Ang natira sa kanya ay ang pangako ng kanyang ina na magiging matatag siya at hindi bibigay sa hamon ng buhay. Ngayon, ang pangakong iyon ang tanging lakas niya. "Hindi ako susuko," paulit-ulit niyang sinasabi sa sarili. Kaya't sa kabila ng pagod at hirap na ibinibigay ni Manang Celia, tahimik siyang nagtatrabaho. Dahil sa likod ng malungkot niyang mata, may pangarap siyang matibay at kailangan niyang makamit.
Isang gabi, habang nagtatrabaho pa si Bea sa office ni Daniel, nakita niya ang dalaga na nakatulog sa sofa. Yakap ang isang tumpok ng mga damit. Nilapitan siya ni Daniel. Sa kauna-unahang pagkakataon, hindi siya CEO. Isa lang siyang lalaking may nararamdaman. Maingat siyang kumuha ng kumot at ikinumot kay Bea. Ang pag-aalala ni Daniel ay hindi na lang simpleng curiosity, kundi malalim na pag-ibig. Napansin niyang ang simpleng ganda ni Bea ay mas nagliliwanag kapag ito ay natutulog.
Ang kanyang mukha ay parang inukit sa bato, walang bahid ng pagpapanggap. Hindi siya katulad ng mga babae na hinahabol siya dahil sa kanyang yaman. Dahil sa gabi na iyon, tuluyan nang nagbago ang pananaw ni Daniel. Naramdaman niya ang matinding pag-iisa at ang pagnanais na may makasama at makakita ng tunay niyang sarili.
Mahal ko na siya, ang simpleng katulong na ito. Ang pag-amin ni Daniel sa sarili ay parang pagbagsak ng isang malaking pader sa kanyang pagkatao. Ang dating matigas at masungit na CEO ngayon ay handang maging isang ordinaryong lalaki para lang sa pag-ibig ni Bea. Subalit, mayroon pa ring pagduda sa kanyang puso. Paano niya tatanggapin ang isang katulad ko na iba ang kabuhayan sa kanya? Alam niya ang pag-iiba ng antas nila sa buhay. At alam niya ang galit na maaaring maramdaman ni Bea sa kanya bilang isang may-ari. Ngunit hindi na siya makatiis. Kailangan niya itong sabihin. Kailangan niyang ligawan ang dalaga. Kailangan niyang iparamdam na ang kanyang yaman ay hindi magiging hadlang, kundi magiging isang paraan para sumuporta at magbigay ng mas magandang buhay kay Bea.
Sa isang tahimik na hapon, hinarap ni Daniel si Bea. "Hindi ka ba napapagod?" Tanong niya. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakipag-usap si Daniel kay Bea nang walang kaugnayan sa trabaho. Nagulat si Bea. "Hindi po, sir," sagot niya. Ngunit ang mga mata niya ay nagpapahiwatig ng matinding pagod. Tinitigan siya ni Daniel. "Gusto kong magsimula ka ulit. Gusto kong makilala ka, Bea. Hindi bilang katulong, kundi bilang isang kaibigan." Seryosong sinabi niya. Ang sinseridad ng boses ni Daniel ay biglang nagpabago sa pananaw ni Bea. Nag-alinlangan siya. "Bakit? Bakit ako?" Ngunit ang kanyang puso ay nag-umpisa ng bumilis. Nag-umpisa ang kanilang secret relationship. Mga simpleng pag-uusap, mga lihim na pag-abot ng kamay, at mga pagtingin na puno ng kahulugan.
Hindi nagtagal, napansin ni Manang Celia ang kakaibang closeness. Ang selos ay naging galit. Nagsimula siyang magpakalat ng masasamang salita tungkol kay Bea sa iba pang mga empleyado, na diumano'y ginagamit lang ni Bea si Daniel para sa pera. Na siya ay isang gold digger. Na siya ay mapagsamantala. Ang mga salita ni Manang Celia ay nakarating sa iba't ibang sulok ng palasyo, pati na rin sa tainga ni Daniel. Ngunit si Daniel, sa halip na maniwala, ay mas lalong naging determinado. Alam niya ang totoong pagkatao ni Bea, isang babaeng may dangal at sinseridad.
Sa halip na magalit kay Bea, mas lalo siyang na-inlove dito. Ang paninira ni Manang Celia ay nagbigay lang kay Daniel ng mas matinding dahilan para ipagtanggol at mahalin si Bea.
Isang gabi, sa ilalim ng buwan sa hardin, nagpasyang magtapat si Daniel. "Bea, hindi mo ba napapansin? Sa loob ng ilang linggo, ikaw na ang mundo ko," seryosong sinabi niya. "Ang unang araw na nabuhusan mo ako ng kape, yun ang unang araw na nakita ko ang aking sarili na masaya." Nabigla si Bea. Hindi niya inaasahan ang ganitong pagtatapat. Ang kanyang puso ay naguguluhan. "Paano? Bakit ako?" "Hindi po maaari, Sir Daniel. Malayo po ang agwat natin sa buhay. Ayaw kong maging pabigat sa inyo. Ayaw kong masumbatan balang araw dahil lang sa yaman mo," sagot niya. Ang pagtanggi ni Bea ay hindi dahil hindi niya gusto si Daniel, kundi dahil sa matinding takot niya sa kahihinatnan ng kanilang relasyon.
Hindi tumigil si Daniel sa panliligaw. Hindi siya gumamit ng yaman, kundi ng sinseridad at pag-aalaga. Nag-aaral siyang magluto para lang sa kanya. Sinusundo niya si Bea sa trabaho kahit na sa loob ng palasyo lang. Ang mga simpleng gawain ay naging testament ng kanyang pag-ibig. Sa paglipas ng panahon, unti-unting nabawasan ang takot ni Bea. Nakita niya ang tunay na puso ni Daniel. Hindi ang CEO na masungit, kundi ang lalaking may pag-ibig at pag-asa sa kanyang buhay. Ang kanyang pagtanggi ay naging pag-aalinlangan, at ang pag-aalinlangan ay naging pag-asa. Baka nga totoo. Baka nga may pag-asa.
Isang gabi, nagdesisyon si Bea. Haharapin niya ang katotohanan. Haharapin niya ang pag-ibig. Hindi siya magpapaapekto sa status nila. Ang mahalaga ay ang pagmamahalan na nararamdaman nila. Hinarap niya si Daniel. "Daniel, hindi ko alam kung tama ito pero hindi ko na kayang itago ang nararamdaman ko. Mahal din kita." Ang mga salitang iyon ay parang tubig sa tuyong lupa para kay Daniel. Hindi na siya nag-aksaya ng panahon. Ito na ang sandali ng pagbabago.
Sa ilalim ng mga bituin, lumuhod si Daniel. "Bea, pakasalan mo ako. Mahal na mahal kita."
Ang buhay na puno ng pag-ibig, respeto at pag-aalaga. Mula ngayon, hindi na tayo magkahiwalay ng landas. Sa sandaling iyon, nabura ang lahat ng takot, lahat ng pag-alinlangan. Si Bea umiyak sa tuwa at sinabing oo. Ang dating masungit na CEO at ang dating katulong ngayon ay magsasama-sama na sa isang pag-ibig na binuo ng isang simpleng pagbuhos ng kape at sinubok ng tunay na sinseridad.
Ang balita ng kasunduan ay parang tsunami na gumulantang sa palasyo. Ang lahat ay nagulat. Ang lahat ay nagduda. Paano ang katulong ay magiging may bahay? Ang pinakamasakit na tinamaan ay si Manang Celia. Ang kanyang mundo ay gumuho. Ang kasalukuyan ay hindi niya matanggap at ang hinaharap ay hindi niya masilayan. Ang kanyang lihim na pag-ibig kay Daniel ay naging abo. Nag-umpisa siyang magplano ng paghihiganti. Hindi niya hahayaan ang isang walang-wala ay makukuha ang lahat.
Sa kabila ng mga bulungan, itinuloy ni Daniel ang paghahanda sa kasal. Hindi siya nagtipid. Gusto niyang maging perpekto ang kasal ni Bea. Ang damit ni Bea ay dinisenyo ng isang sikat na designer. Ang lugar ay isang marangyang resort. Ang bawat detalye ay pinag-isipan, hindi para magpakita ng yaman, kundi para magpakita ng pagmamahal. Ang twist ay, lahat ng ito ay lihim na sinubaybayan ni Manang Celia. Ang kanyang galit ay nagiging obsesyon.
Sa isang madilim na sulok ng palasyo, naalala ni Manang Celia ang kanyang sariling nakaraan. Noong bata pa siya, katulong din ang kanyang ina sa pamilya ni Daniel. Hindi siya nakapag-aral, hindi siya nakapag-asawa. Ang kanyang buhay ay nauwi sa serbisyo kay Daniel at sa pamilya nito. Ang kanyang pangarap na maging may bahay ng isang mayaman ay naibaon na lang sa limot. Kaya't nang makita niya si Bea, ang galit niya ay hindi lang para kay Bea, kundi para sa kanyang sariling kapalaran. Bakit siya? Bakit hindi ako? Ang kanyang puso ay puno ng inggit at puot.
Isang gabi bago ang kasal, kinausap ni Bea si Daniel. "Daniel, wala akong kayamanan na maibibigay sa iyo. Wala akong pamilya. Hindi ko kailangan ng pera mo. Ang kailangan ko lang ay ang pagmamahal mo at respeto," sinabi niya. Ang kanyang takot sa masumbatan ay nananatili pa rin. Ngunit si Daniel ngumiti at hinawakan ang kanyang kamay. "Bea, ang pinakamalaking yaman ko ay ang iyong pagkatao. Kung wala ka, wala rin ako. Ang iyong pag-ibig ang pinakamahalaga sa lahat."
Ang sandaling iyon ay nagpabago sa lahat. Nawala ang takot ni Bea at naging handa na siyang harapin ang kinabukasan.
Ang araw ng kasal, ang lahat ay perpekto. Si Bea, nakasuot ng puting damit, naglalakad sa altar na puno ng pag-asa. Si Daniel, nakatayo at naghihintay. Luha-luha ang mga mata. Ang lahat ay masaya. Ang seremonya ay nagpatuloy. Ngayon, idinideklara ko kayong mag-asawa. Hinalikan ni Daniel si Bea. Hindi lang ito halik ng pag-ibig, kundi halik ng pag-asa, halik ng katatagan at halik ng pagbabago. Ang katulong ay naging may bahay. Ang CEO ay naging asawa. Ang kape na ibinuhos, hindi sumira, kundi bumuo. Ang lahat ay posible kung mayroong tunay na pag-ibig.
Ang buhay ni Daniel at Bea ay naging patunay na ang tunay na pag-ibig ay hindi tumitingin sa yaman, antas o nakaraan. Sa pag-ibig, lahat ay pantay-pantay. Sila ay namuhay ng masaya at si Bea hindi na naging katulong, kundi naging kasangga at katuwang ni Daniel sa kanyang negosyo at buhay. Kaya tandaan mo, huwag kang magpadala sa takot ng hindi kayo bagay o malayo ang agwat. Ang tunay na yaman ay nasa puso, hindi sa bank account. Ang isang simpleng pagkakamali ay maaaring maging simula ng pinakamagandang kwento ng iyong buhay.
Sana ay naantig ang inyong puso sa kwento ni Bea at Daniel. Kung na-inspire kayo at naramdaman ang bawat emosyon sa kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa Pinoy Dream Stories para sa mas marami pang nakakaantig at nakaka-relate na kwento at i-share ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. I-comment din sa ibaba ang inyong mga saloobin. Anong aral ang tumatak sa inyo? Naranasan niyo na rin ba ang isang twist sa inyong buhay na nagpabago sa lahat? Gusto naming marinig ang inyong mga kwento. Magkita-kita tayo sa susunod na kwento. Maraming salamat sa pakikinig at panonood.